Nagpasalamat ang ilang pasahero sa alok na apat na araw na libreng sakay sa M R T at L R T ngayong Labor Day. Malaking bagay raw ito lalo't magagamit na ng pandagdag sa gastusin ang matitipid nilang pamasahe. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
L R T ang sinasakyan ni Atasha papasok sa kanyang trabaho. Para sa kanya, mas mabilis at convenient ang pagsakay ng tren. Kaya naman, isang malaking ginhawa para sa empleyadong si Atasha ang libreng sakay na ipinatutupad ng pamahalaan sa mga linya ng L R T at M R T. Ayon sa kanya, malaki ang kanyang natipid. Ang halagang ito ay maaari niyang gamitin para sa pagkain o iba pang pangangailangan.
Kung sakaling short ka po sa budget ng hindi mo expected na biglang nagkulang yung pamasahe mo, sobrang okay din niya.
Ganito rin ang naging karanasan ni Ali na araw-araw sumasakay ng M R T three papunta sa trabaho. Malaking tulong daw ito dahil apat na araw tatagal ang libreng sakay at wala ring window hour ang free ride.
Sobrang makakatulong po siya sa akin since ang laki rin po ng nagagastos ko pag nag-M R T ako balikan every day.
Tinatayang aabot sa three point two hanggang three point five milyong pasahero ang inaasahang makikinabang sa libreng sakay sa mga linya ng L R T at M R T. Bahagi ito ng pagpupugay ng pamahalaan sa lahat ng manggagawang Pilipino na bahagi ng pagdiriwang ng Labor Day. Personal na binisita ni Transportation Secretary Vince Dizon ang L R T two Recto Station para silipin ang pagpapatupad ng libreng sakay. Samantala, kinontra ng Malacanang ang mga nagsasabing may kaugnayan sa papalapit na eleksyon ang libreng sakay.
Huwag naman po natin bigyan ng malisya. Hayaan po natin makinabang yung taong bayan sa mga maaaring itulong ng gobyerno sa kanila.
Nilinaw din ng D O T R na pasasalamat sa mga empleyadong Pilipino ang layunin ng apat na araw ng libreng sakay.
Well, ang, ang Labor Day, hindi na nag- nagbabago ang date na yan. No? May, May, May one lagi yan. So, ang punto lang ng Pangulo, ito ay para sa ating mga manggagawa. It is a, a, it is a deep and meaningful thank you to all our laborers, those who sacrifice every day, not only for the economy, but for the entire country. And
Sasagutin ng gobyerno ang revenue losses dahil sa four-day na libreng sakay program. eighty million pesos ang estimated amount na magagastos dito ng pamahalaan. Mula sa M R T North Avenue Station hanggang Taft Avenue, twenty-eight pesos ang halaga ng pamasahe. Lalabas na fifty-six pesos ang matitipid mo sa balikang biyahe. Sa loob ng apat na araw, makatitipid ka ng two hundred twenty-four pesos. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.